Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, ah, bigyan po natin ng komento yung ah, pagbibigay pugay ng ah, Pangulong ah, Marcos Junior sa anim na sundalo na nasawi sa Lanao del Norte, sa Lanao. Ah, sabi nga ng matatanda, huli ma't magaling, naihahabol din. Ah, yung pagbati po ng ah, Pangulo na parangal o pagbibigay pugay ay nailibing na po yung ating mga kasundaluhan. Ah, medyo huli na po at hindi na rin po niya napuntahan ah, yung ating mga bayani na namatay po sa Lanao del Norte. Pakinggan po natin ang ah, papugay ng ating Pangulo sa ating mga bayani. Ito po.
Nagbigay pugay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga sundalong namatay sa Lanao del Norte nitong linggo matapos makaengkwentro ang mga terorista. Sa kanyang vlog, sinabi ni President Marcos na sumasaludo ang bansa sa sakripisyo ng anim na sundalo para protektahan ang bansa. Ayon pa sa Pangulo, hindi kalilimutan ng sambayanan ang kanilang kadakilaan para makamit ang kapayapaan. Kasabay nito, ipinangako ni Pangulong Marcos ang ayuda sa mga pamilya naman ng S A F forty-four na namatay rin noong twenty fifteen sa Maguindanao.
Ayan po mga katambay.
Patuloy natin kanilang pinaglaban at uusigin natin ang mga kalaban ng kapayapaan.
Ayan po.
Ipinapangako natin sa kanilang mga mahal sa buhay at sa sambayanang Pilipino na ating ipapadama sa kanilang mga naulila ang pagmamahal at pagkikilala ng pamahalaan sa kanilang nagawang sakripisyo. Ang kalungkutan na ating nadarama sa sakripisyo ng ating anim na magigiting na sundalo ay gagamitin nating lakas upang ibayong pagsikapan natin na sugpuin ang mga teroristang naghahasik ng panganib sa ating mamamayan. Inayos na natin lahat ng uh, mga benepisyo ng ating mga S A F forty-four para tiyakin naman na yung mga pamilya nila ay uh, hindi naging baliwala ang uh, sakripisyo ng ating mga magigiting na pulis na nasawi sa ganong operasyon.
Ayan po mga katambay, ang ah, Pangulo na nagbigay papugay sa anim na mga bayani nating namatay po pag, ah, sa paipaglaban sa mga terorista. Ang ah, masakit lang po, eh, sabi nga po ng mga ibang ah, kababayan natin na nag-comment. May com- may comment po eh.
Bigay pugay si Pangulong
Alam niyo po kung ano ang comment, basahin po natin. Ah, meron pong comment dito yung ating mga kababayan. Ito po, ang sabi po ng isa, hindi, hindi raw nga niya nagawa na pumunta sa bahay ng mga <laughs> kasundaluhan natin, mamatay, nung yung mga namatay. Palibasa raw, anak mayaman ng ating Pangulo, hindi siya makamasa. Yun ang sabi ng nagkomento sa balita, mga katambay.
Tapos sabi naman ng isang uh, nag-comment, is too late daw uh, na yung papugay, too late. Uh, ang sabi pa, weak president. Tapos eh, meron pa rin sinabi, <laughs> yung isa naman comment, nasa na raw yung pangako na twenty pesos na bigas. Uh, iko-correct lang po natin itong nag-comment. Yun po ay pangarap, <laughs> hindi po pangako ang ginawa ron. Pangarap po ng presidente yun at hindi niya pinangako, mga kababayan. <laughs> Nailibing na bago bigay, nagbigay ng pugay, uh, tas tawa siya. Yan ang bagong Pilipinas, ang sabi ng isang nagkomento. Tapos eh, nauna pa raw yung party, saka yung date na pampatanggal ng stress bago magbigay ng papugay <laughs> sa mga bayani natin namatay sa Lanao del Norte. Yun ang sabi naman ng isang nag-comment. Eh, totoo nga naman po yun. Mas uh, nauna pa yung, yung mga funny things na pinag-uusapan po pagka sila'y stress. Di po ba, mga katambay? <laughs> Yun po, uh, nagbasa lang po tayo doon sa balita. Yung mga kababayan natin nag-comment. Ang nakakalungkot lang po, eh, lagi pong nagiging late ang ating Commander-in-Chief. Lalo po doon sa pinanghahawakan niya mga kasundaluhan dahil siya ang Commander-in-Chief po noon. Di po ba mga katambay, mga kabayan? Kamukha po nung mga nasugatan. Nakipaglaban po yung, sa, yung Maute sa Marawi ng I think December. Nung pinuntahan niya po yung mga nasugatan, I think February na po. Masyadong napaka-busy po ng uh, ating uh, Pangulo ng Pilipinas. Yung mga kanyang kasundaluhan na tinatawag na siya ang Commander-in-Chief, eh, nagkakaroon po ng comparison, di po ba mga katambay? Kasi po yung na, nauna, yung, yung sinundan po niya na pinalitan na presidente, si dating Pangulong Duterte, talagang yung kanyang mga tinatawag na mga kasundaluhan bilang siya Commander-in-Chief, hands-on po siya. Di po ba mga katambay? Hands-on. Pinupuntahan niya po kung may nadidisgrasya, nasusugatan, at lalo kung may namamatay. Talagang nagbibigay siya ng respeto sa mga kasundaluhan, pulis, na nakikipaglaban sa mga terorista, di po ba? Pero ngayon po, ang ating Commander-in-Chief, eh, napakarami pong pinagkakaabalahan. Kaya po hindi natin malaman kung ito po ay hindi niya babaguhin ng anim na taon na puro pahayag na lang po. At hindi siya pupunta sa mga kasundaluhan natin, kapulisan na nakikipaglaban at, you know, pinoprotektahan ng ating bansa sa mga kaguluhan na ginagawa ng mga terorista. Di po ba mga katambay? Hindi po katulad nung vice presidente, eh, talagang nakikiramay yung ating vice presidente sa ating mga kasundaluhan.
Tapos yung response sa mga kalamidad, nandun agad ang ating Vice Presidente dahil nakuha niya yung style ng kanyang ama kung paano maglingkod sa bayan at may pagmamahal, di ba? Kaya nakakalungkot lang. Saka isiningit pa ng Presidente yung S A P forty-four. Yung S A P forty-four, kung natatandaan po natin mga kabayan, mga katambay, inayos na po ng Presidente yun. Binigyan pa nga po ng Presidente ng mga pera, di ba ba? Yung bawat pamilya, binigyan po ng malaking halaga. At, at nilagyan na rin po ng, uh, nung panahon po ni Pangulong Duterte, binigyan po ng tulong pati po lahat ng pangangailangan ng pamilya at mga anak na mag-aaral. Eh, nakaset up mo na, nakaset up na po lahat yun. Binigay na po ng Pangulo. Ang gagawin na lang po doon ng gobyerno, poponduhan. Poponduhan na lang po yun. Maglalagay na lang po ng pondo ang uh, gobyerno para doon sa mga S A P forty-four families. Eh, nakakalungkot lang po. Parang yung pahayag po ng Pangulong Marcos, parang walang nagawa yung mga nakaraang administrasyon katulad ni Pangulong Duterte. Parang ngayon niya lang aayusin yung, yung problema ng S A P forty-four, lalo yung pagtulong. Napabayaan nga po yun nung panahon ni PNoy eh, hindi ba, ni Pangulong uh, Aquino Junior Kaya nga po inayos ni Pangulong Duterte yun eh. Parang kailan lang po yun, naalala po namin yun, Mister President. Kaya wag, wag po natin sabihin na parang ngayon pa lang ho ninyo bibigyan ng tulong ang S A P forty-four. Nagawa na po ni Pangulong Duterte yon at nakapagbigay po ng malaking halaga. At hindi ko lang po maalala kung gaano yung figure na binigay po sa bawat pamilya. At ang sinisiguro ko, yung mga anak po noon, eh meron pong binigay ang Pangulong Duterte na, na tulong hanggang sa makatapos ng pag-aaral, mga scholarship, mga kabayan. Kung natatandaan niyo po, i-correct niyo po si Kamanong. Kung nagkakamali si Kamanong, pwede niyo po i-correct. Pero sa paniniwala ko, naaalala ni Kamanong, nagawa na ni Pangulong Duterte. Kaya lang dito kay Pangulong Marcos, eh, ibinanggit niya pa na parang walang nangyari na tulong at hindi naayos ang problema ng S A P forty-four. Nakaka, nakakalungkot lang po na lahat ng ginawa ni Pangulong Duterte parang natutwist na. Parang wala nang ginawang maganda ang Pangulong Duterte sa ating mga kapulisan at sa ating kasundaluhan. Na kung tutuusin, hindi sa panahon niya nangyari yung S A P forty-four. Pero siya po ang naglinis noon. Inayos niya lahat ng pangailangan ng uh, pamilya ng mga nasawi nating bayani na S A P forty-four. At ganun din ang Yolanda, inayos din niya po yun. Di ba? Yung mga problemang pabahay na hindi rin naman sa panahon niya. Kaya kung, kung si Pangulong Marcos ang pakinggan natin sa komento ni Kamanong, eh medyo Nananaginip ang Pangulong Marcos na parang walang nangyari sa S A F forty-four nung panahon ni Pangulong Duterte. Yan lang po mga katambay ang komento ni Kamanong sa sabi nga ng mga kababayan natin na medyo too late yung parangal na ginawa lang ni Mister President by, you know, record, parang nilagay niya lang sa YouTube, sa telecast na recorded yung kanyang uh, pakikiramay at pagbigay ng papugay. Eh, ang tinatanong at uh, komento ng ating mga kababayan, hindi siya nagpunta doon personally. Kaya po medyo yung mga kababayan natin, siyempre po, nawawala ng konting uh, paghanga sa ating presidente dahil nga yung mismong uh, mga alagad mo na tutulong sa iyo sa kapayapaan ng ating uh, bayan, eh medyo hindi mo you know, binibigyan ng priority. Mas marami kang priority. At nakikita rin ng ating mga kababayan, uh, medyo mis-, mas may priority ka sa mga funny things, mga date, na dinner na masasarap na pagkain kaysa ro sa mga sundalo natin na bayani nagbuwis ng buhay. Di ba mga tambay? Yun lang po mga tambay, may pag-asa pa tayo. Siyempre po, nag-iwan po si Kamanong na mahalin pa rin natin ating bansa, ipaglaban natin, tiis-tiis lang po. May pag-asa pa tayong makabangon muli. Paalam. Bye-bye.